Ito yung mga pabahay dito mga idol oh. Ito sa Highway two thousand. Ayan oh. Nakita ko na dati sa vlog to eh. Sa TikTok. Ito yun oh. Ayan oh, nakita nyo mga idol. Yan. Ito yung mga pabahay rito. Libre pabahay na ito mga idol dito eh. Ano, rough road, rough road ang daan ah. Yan. Ang daan dito. Wala dyan si Marta no. Hindi na pupunta dyan. Ito yung mga pabahay rito. Highway two thousand mga idol. Ah.
Kaya na ako mga kunin.
Ito yung mga pabahay rito sa Highway two thousand.
Ah, paano
Oh.
Vlogger ka pala eh.
Ito yun. Salamat mga idol.